Guys, nandito kami ngayon sa museum. Ha, picturean mo ko? Ayan oh. Ha? So, ayan nga guys, oh. Oh, ito yung mga lumang ano, ah, lumang rescuer helicopter nung araw. Ayan. So, dito kami ngayon sa historical na naman. Um, ayan oh, ang flag namin. Ayan, ang U S flag namin dito. Ayan guys, no? Mahilig talaga kami sa ano, sa history. Kaya, ano, ito, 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 ito. Ayan, ano yan? Yan yung ano, missile nung araw. Nung ginawa nila sa ano, nung nag-war ba. O yan. Tapos yung truck na yun, yun yung nagkakarga. Ayan, oh. Mm. Para i-, ilagay sa ano ba, sa eroplano. Mm, yun. <laughs> History, ano. Tapos, ayan guys, oh. Ayan, hindi ko alam kung ano, yun yata yung parang microphone nung araw. <laughs> Ayan, oh. Kasi di ba may ano siya, yung parang microphone pag nag-ano nung nag-declare sila ng war, ayan yung ginagamit. Ayan. Ayan guys, iikot ko pa kayo dito, no? Maliit lang siya na museum pero maraming mga mga history ba na ano. Kaya iikot ko kayo dito. Ayan, ikot-ikot muna tayo, no? Ito, oh, maliit lang na maliit lang siya na ano, jeep. Yan yung ano, si security police, U S Air Force nung araw. Ito ba mag ano, uh, ikot-ikot pag nagbantay sila ng ate, ng base o nung ano. Pero tingnan nyo naman to kung ano. Ayan, ayan guys, antina yan na sinaunang antina ba ito? Band siya. Ayan daw, oh. Mm. Ayan yung commissioner trailer. Tapos ito, ayan. Ano naman yan? Yan yung tangke. Ayan, napaka, ano, napakalaking tangke. Tapos dito, tingnan natin dito, ano. Yan yung mga ano nila. So, dito pala, mayroon silang, ah, parang underground. Ayan, oh. Mm, tapos, ito po, lahat dito ay mga para pang sa war nung araw na mga ginagamit nila. Yung mga pag-carry ng missile. Ayan. Ito, tingnan nyo, oh.
Tingnan mo din to, oh, very interesting din yan. Oh. Si Portable Foam Vapor Suppression System. Yan yun siya. Mm. Ito naman siya, ito yun. Ito yun siya, oh. Ito. Yan siya. Mm. Iyan. Yan yung tawag nila dito. Ayan, tingnan mo. So, talagang ano siya, missile na i-ano mo lang. Hmm. Yan yung mga gamit nila nung araw, nung gera. So, talagang ano, ito oh, yan malalaki yung mga kini, ay, na ano nila, no? Ginagawa. Ang tawag dito is Oxider Transport Trailer. Ayan. Grabe ang ano, oh. Biruin mo yan daw. Ito ay ano daw yun, pinto na kung ila-launch nila ang rocket, ito daw mag-ano na mag-open. Napakalaking ano siya, pinto. Ayan. So, mayroon tayong history na laman. <laughs> Ayan, may mga ano, yun daw, tower daw yun. Ayan sila, oh, tower daw yun. Hmm, ayan, tumutunog nga. So, daming mga palibot na may napapalibutan po ng tower. Ito. Yan oh, ng mga ano. Saka, namomonitor po eh. Ayan oh. Pretty cool na place. Mm. Kasi ano kami eh, yung mga family history ang hilig. <laughs> Yan yung hilig namin. Kaya ito yung ano namin, mga trip namin kapag nag ano kami, nag ipon-ipon ba? Ayun. Ito talaga ang aking apo, mahilig talaga to sa ano, sa mahilig talaga to sa history. Kaya palagi itong gustong sa may mga history lang na lugar eh. Pero hindi siya nakakaintindi ng aking <laughs> sinasabi. Kasi English, English to eh. Ayan oh. So ayan guys, tapos na ang aming pag-tour dito sa labas. Uy, maraming salamat po sa panunood at sana po nag-enjoy kayo sa araw na ito as kami ay nag-enjoy talaga dito. Mainit lang. Ayan, huwag po kalimutan, Buhay Amerika with Ate Day. Salamat po. Bye-bye.
So, tapos na kami doon. Ito naman, nag, ano na naman kami dito. Shopping. Ano naman to? Ah, mga ano lang siya. Mga souvenir. Ayan, kung gusto nyo may t-shirt, kalo, ayan. Ayan, oh, ganda. So, ayan, shopping-shopping muna tayo. Pero,
Looks like something you can blast off.
ayan. <laughs> Hindi ko lang alam kung meron dito.
That could be fun.
Pero wala akong nagustuhan.
Aimed the wrong way.
Kaya,
So you don't like these, you said?
kaya wala akong bibilhin. Okay lang. Pero at least nandito. Ayan. So, may mga laruan din sila. Ayan, mga ganda. So, this is the control panel. Ito po yung control kapag ila-launch na nila yung rocket. Ito. So, ganyan po ang itsura ng control panel. Tapos, ito naman ay um, bagong rocket na ginawa nila. Parang modern. Tapos, ito talaga ang malaki. Ayan, oh. Ayan, ang malaki. Tapos, dito, ito yung mga ano nila dito. Di ba napakaganda ng mga ano nila? <laughs> Yan, yan yung mga, kunyari, noong araw na nag-ooperate ng ano, ah, nuclear bombing or nuclear <laughs> rocket. Ayan, puro history tayo. So, ayan, puro history tayo ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Sana po huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. Buhay Amerika with Ate D. Ayan po ang ating channel. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye po. So, ayan guys, papunta kami sa ilalim na. Ito na yung pinaka-tour namin. <laughs> Sa ilalim na makikita na namin yung ano, yung pinakamalaking missile. Ayan. So, nandito kami ngayon. Papunta na. Ayan. Dito kami sa ano na. May nag-guide sa amin.
They were allowed to do that. They needed to make a total of four phone calls. Our first phone call is gonna be located over here at this gate right over here behind us. This is where the crew would enter with their vehicle, and that little black box next to it is the location of that first phone call. This phone call was used to call the crew downstairs to let them know that they had arrived, and a three-minute timer was then started. This three-minute timer was in place that way if the crew is being followed, they could take their time getting their gear out of their vehicle to make it to the second phone call, allowing that timer to go off. Second phone call can be found at the bottom of these first set of steps right over here.
We are just listening to the instruction.
This was to call the
So, ito na yung hagdanan.
Bumababa po kami.
Seriously? Yeah. I go in here?
Yeah. <laughs>
I'm opening the door?
Oh, yan. Yan daw yung pinto. Pintuan. Wow. You need to be very careful. <laughs> The stairs. Kailangan po, ano, tumingin ka sa nilalakaran kasi malalim. <laughs> Ayan. Puro po ano eh, hagdanan, pababa. <laughs> Dami po namin. Pababa po talaga. Ay, ito, nandito na kami sa baba. So, tumigil kami dito sa isang pinto. Ayan, maghintay kami ng guide, tourist guide.
And then sir, all right guys, this is the bottom of the access portal.
So, ayan po ang tourist guide namin.
This is where the crew would make that final phone call, and that phone can be found right over here in this, this screen right over here.
Wow. So, grabe ka, ano pala dito. Grabe ang mga equipment ng araw. Para lang ma, ano ang, ano, no? Nuclear. Ito yung panel, ano nila, oh. Ayan. Grabe. Grabe pala. Ito, danger na. So, hindi na tayo makapunta dyan. Tapos, meron pa rin, ayan ang pataas. Ayan, grabe. Ayan pala. Oh, ayan, oh.
The floating platform.
So, ayan.
But you hear, hear it making noise?
<laughs>
You, you can see the, see
So, ayan yung ano, yung mga nagbibigay ng information.
where a floating platform.
All right guys, this is the control center. We are currently standing on level two of three of this portion here. Above us is going to be crew quarters, and below us is the maintenance area as well as the escape hatch. That's during the entire twenty-four hour period down here. They did that up in crew quarters. That is twelve hours of their day right there. The other twelve hours consisted of paperwork, trainings, phone calls. A lot of the guys down here were working on their college degrees at the time, so they'd be doing homework, studying. There was plenty of time to do it down here, but for the most part, it was a very big waiting game to see if and when a message was going to come in to launch the Titan two missile.
So, ayan guys, maglipat kami doon sa, sa actual na missile talaga. Ayan. Tapos na kami doon sa mga explanation kung ano mga ginawa nung araw. <laughs> Ayan, dito na kami ulit sa isang banda na naman. So, ayan. So, ganito po kalaki pala sa ilalim. Napakalapad yung lugar. Nasa underground po ito eh. Ayan o. Wow! Ang haba pala. Ayan, nakita niyo yan guys. Napakahaba pala, napakalapad nito. Akala ko maliit lang sa taas eh. Yung pala malaki. Ayan. Napakalaki. Ayan, grabe. Biro mo yan, oh. Yung mga nilakaran namin. Papunta po ito sa ano, doon sa talagang actual na missile. Yung malaking, malaking missile. Diba?
This is all we can see? Seriously? Grandpa, can I be the first one to get out? Like, like the commander?
Until they were ordered to leave.
So, ito nga po yun, oh. Nakita na natin ito kanina. Nung doon pa sa, sa labas. Pero ito ngayon dito, actual talaga siya. Napakalaki. Ayan, oh. Napaka, ano po. At saka ang lawak dito. Ayan.
Payload
So, ayan guys, tapos na kami dito. Pauwi na. Tapos na yung tour namin. Sa ilalim, underground po. Ayan, tapos na kami dito. So, ayan, pauwi na siguro kami. Napakainit po sa labas. Ayan, maraming salamat po sa panonood. At sana po, nag-enjoy kayo sa munting, kunting, kunting video natin ngayon. Maraming maraming salamat po. Another history na naman ang na Na anuhan natin, na tutunan. Ayan, maraming salamat. At magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga episode. Bye-bye guys!